Hello guys, for this video ay mag-unbox po tayo ng cellphone. Yan. Naaabutan ko pala yung asawa ko na nagkukulikot sa kanyang cellphone. Yan, nabasag pala.
Hindi na mabuksan yan.
Yan, nagba-blackout na.
Cellphone mo.
At wala nang pag-asang mabuhay.
Yari. Tingin.
Bakit?
Yun lang. Basag na.
At ngayon ay nagmamadali na akong bumili at malapit na kasing umulan. Yan, pupunta na ako sa bayan. At nang pagdating ko sa bayan ay umakyat agad ako sa isang mall. Yan, dito sa may Bayambang, Pangasinan lang ito. Ayan. Ayun. At umakyat na rin ako sa hagdan na napakahaba ng hagdan na to. At bumungad naman sa akin yung mga cellphone agad. Yan. At ang mga tindera at tindero dyan. Yan. At ngayon ay tumingin na ako ng mga cellphone. Napakarami palang cellphone dito sa Bay-, Bayambang. Yan. Iba-ibang klase ng mga cellphone. Yung iba may mumurahin, may mamahalin. So ngayon na, naghahanap na ako ng pang pwedeng mabilis sa ating dalang pera. Ay, joke lang. Ako ay mag-home credit pala kasi yung pera kong dala ay kulang. Yan. Kaya mag-home credit na tayo. Yan. So nakapili na ako ng cellphone, yung Oppo A five eight. Yan. Medyo mura lang, medyo mahal. Yan. <laughs> Pagkatapos ako'y bumaba agad. At bit-bit ko na rin yung pinaglagyan ng aking cellphone dala. Yan. Ako ay magmamadali at malapit nang umulan. Yan. At ngayon ay nandito na agad ako sa aming bahay. Yan. Hinalungkat na ng aking asawa yung dala kong cellphone. Ayan, yan. May kasama pala siyang tumbler. Ayan. At saka isang headset. Yan. At mukhang hindi lang yung asawa ko ang natuwa, pati yung dalawang anak ko at nakangiti pa.
Ano na? Wow, sana all. Oppo A three eight. Ay, five eight pala.
Ayan. Mukhang meron na naman silang babasagin cellphone.
Oppo A fifty-eight.
Ano to? Ay, ito yung ano, li-, ay, ito palang libre.
Grabiness.
Tapos yan.
Yan.
Saka,
Yan.
Headset. Una magbukas.
Ano ba nangyari si Abyong?
set.
Ay, headset.
Una magbukas.
Abe.
Suklit. Buksan mo ito. Binuksan na yan doon eh.
Wala ko tali.
Kasali ka. Ah.
Hmm, galing eh.
No.
At,
Ano yan?
charan!
Ano yan? Ah, may libre siyang ano.
May libre yung ano ko.
May libreng. Hmm, galing din.
Wow.
Op, akin na anak.
Wow.
Ay, iya.
Uy.
Mm.
Oh.
Ay, wow, sana all. Tingin. Ngiti ka nga. <laughs>
<laughs> Anong password niyan?
Nakapatay ba?
Mm.
Wow.
Ayan.
Wow.
Ang ganda.
Tapos may ano pa, libre to.
Sana all.
Tapos to.
Kulay green.
Wow, kinay.
Kinay. Pero nga pa. Pero nga pa. Wow. Sana all.
Hmm.
Pero nga ma. Nga ma.
Tapos ito yung battery niya. Oh, charger. Laki naman charger niya. Type C. Ayan.
Uy.
Wow.
Uy.
Nice.
Wow. Baby, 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 baby. Baby, baby, baby. Oh, cellphone.
Mama.
Ito yung ano niya, libre.
Pero akin na nga yung pa. Pa.
Kasali na yan.
Pa. Akin na nga yan.
Ito, tumbler.
Ano?
Yan na sa'yo.
Wow.
Baunan mo, tubig bago. Ah.
Wow.
Masaya na.
Yeah. Okay.
Mm.
Free base.
Uy. Ambol. Wow. Uy.
Well, ay, ay, ay.
Wow.
Tingin nga dito.
Wow. Hindi man no.
Ayan.
Oh, wala may water and with this, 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 no.
Anong password niyan?
<laughs>
Ano ko nga to?
Ito yung cellphone ko. Ito yung cellphone ko. So guys, bubuksan ko na ito akin.